Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung ano ba ang pagkakaiba ng security guard at ng company guard. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun, syempre mga ka-59, bago tayo tuloy mag-umpisa, muli gusto ko muna magpasalamat sa inyo sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa aking channel. At ayun, malaking shoutout sa ating mga ka-59. I-shoutout ko lang si 59 natin, si 59 SO Daisy Junsay. Ayun, malaking shoutout sa iyo, ma'am. Shoutout ko rin 59 Dominic Abog. Ayun, malaking shoutout sa ating lahat mga ka-59. At ayun, syempre, ang lagi nating paalala sa ating lahat, always 10-3-5 sa mga 20 para 74 tayo, 16. Ano ang pagkakaiba ng security guard at company guard? Ang security guard employed under ng security agency. Basahin ang pagkakaiba at mga kailangan bago makapag-duty ang isang security personnel o security guard. Company guard. Ang company guard ay mga security personnel na direct employed ng company na hindi na kailangan ng security license sapagkat sila ay direct employed sa company and they are classified as organic personnel or corporate security. Basahin ng ilan sa pagkakaiba ng company guard sa security guard. At ayun nga mga ka-59, ang pagkakaiba ng company guard at ng security guard. Sana nakakuha kayo ng konting idea sa pinag-usapan natin. At kung meron kayong gusto na mga suggestion na pwede natin pag-usapan, mag-comment lang kayo sa comment section. At ayun, maraming salamat sa inyo mga ka-59. Hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat. Mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.